Ayan po, uh, isa pong mapagpalang pagbati sa lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. At uh, ayan po, sana manawari ay uh, hindi po kayo nagkakasakit o magkasakit. At uh, pakaingat po kayo lagi para hindi kayo magkaroon ng problema sa buhay at para patuloy po ang ating uh, buhay kahit na ganito ang nangyayari sa bansa natin. Napakasakit isipin na napakayaman ng ating bansang Pilipinas. Tapos ang makikita natin sa ating mga kababayan ay yung uh, tipong hindi na nakakakain. Yun po ang napakasakit isipin. Samantalang nandito na lahat sa atin. Uh, lahat ng uh, kailangan natin dito, nandito na, napakayaman ng Pilipinas. Katunayan ay uh, ang dami-dami ng uh, kinukulimbat itong mga nandyan sa gobyerno, nandyan sa mga uh, politiko, tapos uh, sobra ang kahirapan ng ating bayan. At ang apektado rito, yun nga mahihirap nating mga kababayan. So, hindi ko na rin po alam at kung uh, ano pa ang pwede kong gawin at uh, gumagawa naman po ako ng paraan sa abot ng aking makakaya. At dangan nga lamang po ay uh, hindi nag-iisa lamang po ako na para gumawa ng paraan na para makatulong dito sa ating mga mahihirap na kababayan. Ang sa akin lang po dito, sana yung mga politiko nga nagpayaman na, mga official government na mayaman na, tigilan nyo na po yung uh, pagnanakaw sa gobyerno na ang naaapektuhan ay itong ating mga mahihirap na kababayan. Ito po ay uh, apila ng isang ordinaryong mamamayan para po sa ganun kahit papaano sana ay maibsan ang kahirapan nitong ating mga kababayan. Sobra na po eh. At uh, para po hindi rin kayo magkaproblema, ay uh, panatilihin po sana natin ang pagmamahal sa ating kapwa. Kasi lumalabas po na kademonyohan na po yung mga ginagawa ninyo. At kung hindi niyo pa po tigilan yan, ay magkandamatay kayong lahat. Magkakasakit kayong lahat. Doon po sa mga nakasubaybay doon sa aking mga, uh, mga uploaded video, Ay uh, siguro naman po ay uh, alam nyo na, kaya ayaw ko na pong mag-comment dito sa mga dito po sa inyong maririnig ngayon uh, na ipaparinig ko po sa inyo. Hindi ko na po kukunan ng video kundi maririnig nyo na lang po ang uh, boses ng isang tao. Ito po ay ang uh, sa uh, The General's opinion na si uh, former General Macanas. Ayan po, at uh, pakinggan niyo po yung uh, kanyang uh, sinasabi rito. At uulitin ko lamang po, hindi na po ako magko-comment dito. Dahil alam nyo na po, yung mga nakasubaybay po doon sa aking mga video, ay uh, alam nyo na po yon. So ito na po.
Akin-akin lang ito ha, na yung kalusugan niya is ah, magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang kalagayan sa kalusugan ng ating Pangulo. Kahapon may nagpadala sa akin ng one minute uh, video clip ng Pangulo, ini-interview siya. May napansin ako sa kanyang pagmumukha. Tapos may nabasa akong comments tungkol sa video ngayon na, hala, ang Pangulo, delikado ang kanyang health condition. So akala ko, ako lang ang nakakita na there is something wrong sa kanyang itsura. Eh, mga comments na basa ko nga, halos parehas kami ng tingin. Okay, uh, panoorin natin itong one minute video, tapos mamaya magkuro-kuro tayo kung ano ba ang kalagayan ng kalusugan ng ating Pangulo.
Well, uh, yes, it's a very, very sad news. Um, I have lost a friend. The Philippines has lost a friend. Uh, Secretary Toots is a special person, and uh, with uh, with a deep compassion, really, for uh, the people that she had to care for, uh, mainly, namely the migrant workers. And she was very, very it's a big loss. She, she's ang galing-galing ni Secretary Toots. She very much followed in the tradition of Ka Blas Ople, uh, of excellence, of compassion. Uh, it is a great loss for all of us. It is a great loss for all of us who called her my friend. It is a great loss to the Philippines for the service that we know she would still have rendered had uh, she uh, lived.
Kung uh, inyo pong mapapansin ay uh, uh, paulit-ulit na po yung sinasabi po. It means parang wala na po sa, sa sarili. At uh, talagang uh, hindi lang, hindi man siya nagpapahalatang uh, may uh, dinaramdam siya. Pero tingnan niyo man ang pamana, pananalita at saka yung kanyang mukha na talaga namang uh, magang-maga na ay uh, At yun, paulit-ulit pa yung sinasabi. So, uh, yun po ay indication ng uh, uh, tawag nito. Uh, wala na po siya sa sarili. Ang uh, tanong ko nga lang po rito ay uh, makakaya pa ba niyang uh, gampanan ang uh, limang taon pa sa kanyang tungkulin bilang isang presidente? So yun po ang malaking katanungan kung uh, magagampanan pa kaya niya ng uh, limang taon yung natitirang uh, termino niya. Sabi ko nga po, ulitin ko lang po, ay uh, ayaw ko na pong mag-comment tungkol dito. Dahil kung ako nakita nyo naman po, napanood nyo yung aking mga video, ay uh, yun na po yun. So, hindi ko po ginusto at uh, uh, ayaw ko pong uh, ayaw ko pong mangyari yung mga ganyan at hindi ko po gawain yung mga kung ano man. Kaya nga lamang po ay uh, doon sa mga videos ko ay talaga namang uh, makikita nyo at mapapanood yung talagang hindi na ako makapagtimpi dito sa mga ito. Dangan nga lang at ito ang, uh, kumbaga, ah, well, sige na nga at uh, hindi na ako magkukomento. Eh, mayroon pa pong isa na maririnig nyo ang isang uh, kwan pa, ang uh, isa pa pong uh, vlogger, maririnig nyo po at uh, paparinig ko po ang kanyang uh, kwan.
Nalulungkot talaga ako sa part ng ating ah, presidente ngayon.
Uh, yeah. <clears throat>
Imagine, yung tipong pagod na pagod na siya.
Yan.
Yung tipong stress na stress na siya sa mga nangyayari sa ating bansa. Pero never ever niyang pinapakita na siya ay napapagod. Bagkus patuloy siyang lumalaban. Pinapakita niya sa atin na siya ay nananatiling malakas kahit kitang-kita na sa kanyang physical appearance na talagang pagod na pagod na siya. So ako guys ha, meron akong health concern dito sa ating Pangulo na kahit man lang sana, 'di ba? Wala naman atang masama na mag-leave siya kahit one week or pinakamatagal ay two weeks. Kasi mas mahalaga yung ano eh, yung kalusugan. Hindi ko kasi alam kung sakto ba yung oras ng pagtulog ng ating Pangulo. Hindi ko alam kung sakto din ba ang kanyang pagkain sa bawat oras. Kasi guys, kung makikita niyo yung kanyang muka, namamaga. Nakita ko sa isang interview doon sa News five at hindi lang naman din ho ako yung kaisa-isang vlogger na nakapansin ng, ah, ng kanyang pagbabago sa mukha, yung lumulubo na parang namamaga. So kanina, ah, kinausap ko yung isa kong kapwa vlogger kasi naitapik namin si Pangulong P B B M about dito sa West Philippine Sea issue. Pero nung nakita ko yung kanyang interview doon sa kanyang kaibigan na namayapa, ay parang sabi namin, parang there's something wrong. Yung kanyang, yung shape, yung hulma ng kanyang mata, just like what happened dito kay ano, President Marcos Senior, Ferdinand Marcos Senior, yung bago siya ano, ma-, namayapa, talagang Yung mukha parang medyo lumulobo na, na namamaga. So meron akong ipapakita sa inyong video guys, and sana kahit anti-Marcos man kayo or ayaw nyo siya, 'di ba? Pray for his safety naman kahit papano kasi siya yung presidente natin. So, ang kabagsakan ng Pilipinas, ang kabagsakan ng Pangulo ay kabagsakan din natin. So, ipag-pray na lang natin siya sa ngayon. So anyway, ito yung video ipapakita ko sa inyo.
Well, uh, yes, it's a very, very sad news. Um, I have lost a friend. The Philippines has lost a friend. Uh, Secretary Toots is a special person, and uh, with, uh, with a deep compassion, really, for uh, the people that she had to care for, uh, mainly, namely the migrant workers. And she was very, very, it's a big loss. She, she's ang galing-galing ni Secretary Toots. She very much followed in the tradition of Ka Blas Ople, uh, of excellence, of compassion. Uh, it is a great loss for all of us. It is a great loss for all of us who called her my friend. It is a great loss to the Philippines for the service that we know she could still have rendered had uh, she uh, lived.
Kung nakita nyo naman ata yung interview sa kanya ng News five, about po yun yung pinag-uusapan nila sa pagpanaw ho ng kanyang kaibigan na si Toots Ople. Yung uh, magaling din naman daw ho sa serbisyo. Pero hindi naman yun yung pag-uusapan natin ngayon. Alam ko masakit din naman yung mawala ng kaibigan. Pero P B B M, um, napapansin ko kasi na parang kailangan mo munang magkaroon ng, ng mental, physical, uh, vacation muna kahit pansamantala. Kasi mukhang parang hindi na maganda yung ano eh, yung, yung shape ng ano mo, ng katawan mo. Kung please lang, kahit pagod ka na, pwede ka namang magsabi kasi lahat ng tao napapagod, di ba guys? Lahat ng tao uh, nakakaranas ng, ng sakit, lahat ng tao nakakaranas ng ganyan. Ika nga nila, di ba, no one's perfect. So, Pangulong P B B M, alam man namin na ginagawa mo yung best mo, pero wag mo sanang kalilimutan na mas pangit kapag yung katawan yung bumigay. Kaya, habang maaga pa, kung meron kang dinadamdam na sakit, uh, pwede mo naman yan isa publiko, or kung ayaw mo namang isa publiko, sarilihin mo, pero syempre, ipagamot mo. 'Di ba? Huwag mo nang isa public kasi madaming matutuwang mga opposition dyan. 'Di ba? Kasi uh, they are praying for, yung iba, 'di ba? They are, they are praying for the death of our president. And alam nyo, hindi lang naman yan eh, yung pinipray nila na sana mali daw kami, ganito, ganyan.
'Diba? So, yung iba nga, sinasakal ka sa mga t-shirt. So, hindi ka pa nga patay pero tinuturing ka na ng mga opposition na patay. So, 'di ba, nakakalungkot lang na ganito yung nangyayari sa atin ngayon. Alam nyo ah, bilib ako dito sa ating Pangulo na kahit ganyan yung ano niya, yung, yung nagiging shape niya, yung nagiging, ah, size. Kasi malaki yung ipinayat ni Pangulo P B B M eh. Nung panahon din guys ng kampanya, bugbog din yan sa mga ano, sa mga kurot, sa kutsilyo, sa mga gilit. Bugbog din yan sa ano, kasi ano eh, nakaka-stress din yung campaign. Pero ngayon na presidente na siya, parang mas iba yung ano eh, iba yung naging stress niya eh. Siyempre, ah, ayaw niyang mapahiya sa mga tao na binoto nila ako, dapat ipakita ko na ganito yung nangyayari, ipakita ko na dapat tulungan ko sila. So, alam naman namin yun, Pangulo, na tumutulong ka, totoo yung serbisyo mo. Pero sana wag ka din mahiya na magsabi sa amin, sa aming mga mamamayang Pilipino na nakakaramdam ka ng karamdaman. Kasi naranasan din namin na magkaroon ng sakit. Yun nga lang, iba-iba tayo ng ano, ng klase ng sakit. Ako nga ngayon guys, ah, may dinadamdam ako na diabetic. So, hindi ko sana to isa sa publiko. Kaya pala yung mga sugat ko ang tagal maghilom. 'Di ba? Ang bata-bata ko pa pero diabetic na ako. So, yun na nga guys, um, wala tayong nakakaranas ng sakit. So, please lang ho, P B B M, ha, hanggat maaga pa, hanggat kaya pang solusyonan niyang, ah, dinadala mong problema, solusyonan mo na. Huwag mong antayin na malalaman na namin na nakahandusay ka na dyan, nahirap ka nang bumangon, please lang ho. So, kung ano, nandyan naman si V P Sara. Always kanyang tutulungan, never ever kanyang iiwan. Sa gitna man ng, di ba? Sa gitna man ng unos, nandyan at nandyan yan, never ever kanyang iiwan. Kaya please lang, P B B M, mag-ingat ka palagi, i-secured mo yung health mo. Kasi paano na kaming mga mamamayang Pilipino kapag may sakit ka na, kapag wala ka, di ba? Natural lang yung magkasakit, natural na humina tayo. Pero please lang, kahit ano, maging malakas ka. P B B M, pilitin mo para sa aming mga mamamayang Pilipino. Pilitin mo, kaya recommend ko sa'yo, magpagamot ka muna or mag-take ka ng rest kahit ilang days lang. Alam ko yung feeling ng pagod. Alam ko yung feeling ng hinang-hina na. Alam ko din yung feeling na mahina ka, pe-, mahina ka na pero lumalaban ka pa din dahil meron kang gustong patunayan. P B B M, isa lang yung gustong sabihin sa'yo, wala kang dapat patu-, patunayan sa amin kasi simula pa lang, nung hindi ka pa nauupo, napatunayan mo na na ikaw yung best sa ganyang posisyon. Best ka sa lahat. Kaya P B B M, please lang, unahin mo yung health mo.
Unahin mo yung sarili mo muna kahit sa pansandaliang panahon lang. Yun lang hinihiling namin kasi concern lang kami sa estados ng ano mo, yung mukha mo. Yung, alam niyo guys, yung swollen. Ewan ko kung anong klase yung health issue ni P B B M ngayon, pero please lang guys, pray for our president. And wag naman sana tayong mag-wish ng ikasasama niya kasi the failure of our president is also the fa- failure of the Philippines and also the people here in our country. Wag naman sana tayo ano, 'di ba, madala sa masamang pangitain na yan. So anyway guys, i-wish natin yung pinaka-best sa ating Pangulo. So anyway, yun lamang ho. It's me again, si Muna Alicia nyo, at nagbabalik lang para sa ating pan.
Ayan po, at uh, kagaya po ng sinabi ko kanina na hindi na po ako magkokomento dyan tungkol sa uh, yung mga sinasabi nila, na obserbahan nila na talaga namang seryoso na yung uh, yung uh, nakita nilang uh, kalagayan ni B B M. At uh, bagkus, uh, ang masasabi ko lamang po, sabi ko nga po, nandyan naman po yung mga videos ko at uh, pwede nyo pong uh, balikan dyan yung mga videos ko na isa lamang po ang sasabihin ko ngayon. Yun pong wala po akong sinabi na hindi magkatotoo. Ganun lamang po. Lahat po ng sinasabi ko ng advance ay lahat po yan ay magkakatotoo. At uh, nakikita naman po natin, sabi ko nga, doon sa mga hindi pa nakakakilala at uh, nakakapanood ng mga videos ko, uh, well, uh, uh, alamin nyo na lang po kung bakit nasabi ko na wala, wala akong sinabi rito, wala pong lumabas sa bibig ko na hindi mag, nagkatotoo. At uh, doon po sa aking mga subscribers, ay uh, tuloy lang po ang buhay kahit na napipinto yung dilubyong sinasabi ko sa inyo. At uh, wala naman pong imposible sa Diyos. Lahat po yan ay uh, siya ang uh, uh, pwedeng uh, uh, pwedeng niyang payagan, pwedeng hindi niya payagan yung mga darating na dilubyong yan. So siya po ang makapangyarihan at uh, siya lang po ang magdidesisyon para sa atin. So basta po ang sa akin lamang po rito ay uh, ingat po kayo lagi at uh, paulit-ulit ko pong sinasabi yan na pagpalain nawa kayo at ang swerte po ay sumainyo sa lalong madaling panahon. At sinasabi ko naman po lagi sa ating Panginoon na yung pong ibinibigay niyang swerte sa akin ay uh, stop na po.
Wag na niya, wag na po niya akong uh, bigyan, wag na po niya akong uh, bigyan ng anumang blessings, bagkus yung mga binibigay niya mga blessings sa akin ay ibigay na lang po dito sa aking mga subscribers ng diretso at uh, wag na pong uh, paraanin sa akin. Anyway, ay uh, at bago po ako magtapos ay uh, wala po akong uh, uh, hihilingin dito kundi ang patuloy pa rin po ang aking pagdarasal na sana magkandamatay na lahat itong mga magnanakaw sa gobyernong ito dahil uh, ito ang mga totoong mga nagpapahirap dito sa ating mga mahihirap na kababayan. Kaya marapat lang na magkandamatay na kayong lahat. Maraming maraming salamat po.